Na pag-aabot.
Suksok ga. Oh, ka. Ano? Ayan mga idol, meron kami na, na tamaan na isda. Sobrang laki. Danoy yung tawagin sa amin dito, mga idol. Parang baliling na, balina. Ayan. Malapit na kami sa Monbon Island mga idol. Dito na kami, sobrang layo ng linangoyan namin. Hubas na pala.
Itileri.
Pero ego.
<laughs> Ada pa.
Wala na guys! Nahuli!
Di ba bot sa daya. Ah, sa kanina ano?
Ito
Aduh, stikan.
Uh, mga sugat na nakita, boy.
Asa asa ito taw na nakita kanina.
Ang laki! Guys! Danoy! Oh, patayin mo muna! Para bayin pa makawala.
Garaw. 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 Ya.
Patayin mo muna pag pagka ma
Tanggal aga pananggal. Kabita, kabita. Kabita ga.
pagka makawala pa yan, mga idol. Laki oh. Siya na nakita, no nga mga glapad.
Hmm.
Siya na nakita, boy.
Siya, pero di ka nag ka mapakadak.
Para makami panis pang malampina na.
Ini pa kabito.
Ginilita nga ginilita nga sibog. Kumbaga sila nga kugita no.
May ko na makugita.
Eh, ginilita nga sibog.
Sibog. Idol, tanggalin mo na. Grabe, mga isang palad ko na mga idol. Laki. Tanggalin na ga. Kakang gagaptan. Buhay pa. Eh.
Labo na eh.
Ayan mga idol. Grabe <laughs> mga idol. Grabe. Ang laki mga idol. Oh, buhay, medyo buhay pa. Oh. Ang laki. Mas malaki sa palad ko pala <laughs> mga idol. Isang danoy. Wow! Grabe. Ayan oh. Ayan guys. Oh, yung ulo niya. Halos matahuban.
Oh, nang nakapana.
Grabe ako yung nakahuli mga idol. <laughs> Hindi ko lang na-videoan kanina. Mga idol.
Binawa nim.
Ayan. Wow! <laughs> Pangtula na to guys. Grabe ang laki. Grabe mga idol.
Rawi.
Woo!
Mon may.
Guys.
May dalaga. Kamulo na, wawa rin siya.
Ayan guys.
Ta, hundred.
Woo! Grabe. Yan yung may isda niya oh. Ito na yung danoy. <laughs> Nabibilin sa akin. Woo!
Dito, dito.
Okay, taas na hindi di. Hinalabdan. Ay, ispong. <laughs> Yung bugat. Yung bugat ispong. <laughs> Kinuha. <laughs>
Yeah.
Ispong kinuha, yung bugat.